Ngayong araw ay mamumundo kami kasama ang aking sister na si Irish. Kasama niya din ang kanyang boyfriend na si RM at ang aming kaibigan na si Matthew. At syempre, ang aming bunsong kapatid na si Matmat na siya ding magsisilbing tour guide namin for today. Hindi namin kabisado ang mga pasikot-sikot sa bundok kaya buong buo ang tiwala namin sa tour guide namin na di kami ililigaw. Iniyayabang ko kasi sa kaibigan ko na si Matthew ang overlooking sa taas ng bundok. Kasi kitang-kita mo yung lawak ng dagat pati na rin yung aerial view ng mag-asawang bato. Patuloy nga ang aming paglalakad at excited kami lahat sa makikita namin sa taas. Nadaanan na nga namin itong dam na isa sa pinagkukunan namin ng tubig. At siya ding nagsusupply ng unlimited water sa mga bahay-bahay sa baryo namin. Kahit 24/7 na di nakasarado ang tubig sa amin ay talaga namang wala kang iisiping Manila water. Napakalago nga ng mga halaman dito kaya naman di ko maiwasang matakot ng konti. Kasi baka makakita ako ng ahas. Sa bawat gubat na pinupuntahan ko, sa ahas lang talaga ako natatakot. Medyo nakakaramdam na ako ng pagod kasi ilang minuto na din kami naglalakad paakyat. Mukhang natutunaw na din yung mga treasure fats ko. Nung mga bata pa nga kami ay dito kami madalas gumala ng mga kababata ko. Mukhang nakakita ng magandang spot si Matt para mag-capture ng good photos. Mula kasi dito ay makikita mo na din ang view ng dagat at ng mag-asawang bato. Habang ako naman, mas ramdam ko yung pagod at sakit ng paa ko. Nanibago talaga ako at the same time tumaba din talaga ako. Ito palang nakikita nyo ay koprahan na ginagamit na pangluto sa niyog para maging kopra. Nilalagyan nila yan ng gatong sa baba para yung init na nanggagaling sa ilalim ang magsilbing steam niya para sa mga biniak na niyog. Matrabaho kasi kung hahakutin pa nila ang mga niyog papunta sa baba. At tumakbo na nga paakyat ang aming tour guide at mukhang hiningal din ang aking sister sa pag-akyat dito sa bundok. Sinusundan lang namin ang aking bunsong kapatid pero parang may mali. Mukhang naliligaw na kami kaya nakangiti na ang aming tour guide. Matagal na din kasi nung huling pumunta kami dito. Kaya pag naiba yung mga palatandaan sa daan at tinubuan ng mga halaman, eh maliligaw ka din talaga. Malayo-layo na ang nalakad namin paakyat pero di ko pa din makita yung wide view ng dagat at ng overlooking ng mag-asawang bato. Nakakauhaw din at nakalimutan din naming magdala ng tubig na inumin. Mukhang talahiban na tong dinadaanan namin, parang hindi na to familiar sa akin.
Parang ito na, ayun yung kamote. Oh. Bilisan mo na! Akyat!
Wala na siyang daan ah. <laughs> Wala nang daan.
Ayun yung mga kamote. Ayun, may mga kamoting kahoy na
Mali yata ang pinadaanan mo sa amin, Mate. Ay.
Pababa.
<laughs> Pantarsan yung daan ni Mate. <laughs> Parang hindi naman ganito yung dinaanan natin, Matmat. Di naman ganito yung dinaanan natin dati.
Dapat nga didiretso pa.
<laughs> Grabe naman yung dinaanan ni Matmat. Kamotehan na ito. Aray ko.
Hawak tayo lagi ni Matmat.
Hindi ako magtitiwala diyan.
Pagdating nga dito sa tuktok ng bundok, eh ang sarap ng simoy ng hangin.
Tayo kami ng amote.
Pero binigo kami ng tour guide namin, hindi namin nakita yung overlooking.
Ngayon lang ako nakagapang sa ganong kalalang ano.
Grabe naman! Iligaw mo pa kami, bumalik pa tayo. Tapos nagtiwala kami sa'yo kasi sabi mo, bukal, aakyat. Nakapagkain muna ng tinapay.
Magturo ka na ng sirena din.
Sino sa'yo?
Ayun, ang dami. Ito pa, oh.
Yun, naririnig mo yung tao.
Puro hiwa, oh. Ayan, oh.
Trekking pa.
Nadaga. <laughs> Si Matt!
<laughs> Pagdating sa bahay, sa inyo, puro dugo-dugo kayo.
Dugo-duguan. Dugo-duguan kayo.
Namasaker.
Sabi
<laughs> Grabe ka, Matmat.
Napaka-happy.
Napakahapdi ng mga binti namin. Dito mo kami dinaan sa Talahiban.
At mula nga dito ay nag-iisip na kami paano kami makakababa ng maayos pabalik sa bahay. Nag-iisip din kami ng paraan paano makakaiwas sa mga blade grass para di na kami masugatan. Di namin naisip na hahantong kami sa tuktok ng bundok. Kung alam lang namin, nag-jogging pants na lang kami. Kakaibang experience talaga to para sa amin. Naisip na lang naming maghanap ng mga dahon pamprotekta sa mga legs kaya ito ang kinalabasan.
<laughs> Sugat-sugat na yung mga hita natin. Grabe si Matmat. <laughs>
Disaster! Hindi siya great experience.
Ito sinasabing malatarasan yung kailangan mong maging madiskarte sa buhay ng bundok. <laughs>
Para tayo, ano ah, tinitrain tayo ni Matt sa gera.
Mati, kuha mo kami.
Natatanggal.
Kumuha ka ng ano, parang baging. Ito, yung katulad nito, oh.
O yan, sa amin kinuha ate.
Diyan, oh. Yung mga gumagapang dyan.
Mas matibay yung tinali ni ate, oh.
<laughs> Mga naka-short ba naman tayo lahat? <laughs>
Nakampante tayo, wala ah. Pinagkatiwalaan natin si Matmat.
Ayan yung matibay na baging iikot nyo. Mas maganda yung ganito, RM.
Ito, oh. Dito, oh.
Yung parang baging.
Ito, oh.
Ano, alam mo na, pag nagka, ano, zombie apocalypse. Nanonood pa naman kami ni Bangis ng Walking Dead.
Mukhang kakain na tayo nito, Mat, ng uod.
Ano? Yung sa akin.
Sa inyo ba?
Megos, megos na yan.
Megos, megos ka! <laughs> Pop of bag.
Talbos na yata ito eh.
Talbos na.
Kuya, bakit hindi mo ako kinuha?
Aba, kanya-kanyang kuha.
Para tayong mga mandirigma.
Tapos yung akin. Mahaba, haba.
Yung isa mo, <laughs> ano, RM.
Tanggal na eh.
Dapat yung makapal-kapal.
Ilang tubagin pa.
Ano yan?
Madali.
Ababay ah.
Ayun na, mas maganda yung kila Irish makapal. Matt.
Ha?
Ayun o, mas maganda yung kila Irish makapal.
Megos, megos, ay, megos, megos.
Parang ganito yung trabaho ni Daryl sa Walking Dead ah.
<laughs>
Maganda yung akin. Tatay! Gusto niya pumunta bundok ba yan? Bundok.
Hindi na bundok ito, langit na ito eh.
Putik.
Biruin mo, Matmat, narating natin ang pinaka-tuktok. Huwag mong ganunin, Matmat.
Oh, kumuha ka ng iyo.
At bababa tayo na. Kumuha ka ng sayo, ibigay mo yung kay RM.
Ayun na doon, oh, madam.
Sugod! <laughs> Sugod!
Oh God!
<laughs> Matmat!
Sapol talaga siya.
Ano, tinatalaban pa kayo?
Matt, dito na.
Pag gumulong ang isa, sabay-sabay na. Ano ba?
Naligaw na si Kuya Matt. <laughs>
Parang, ano ito? Dito ba tayo magkakapit?
Dito?
Tatanggal yung protection ko.
Saan tayo mga kumapit-kapit kanina? Parang, dito ba?
Dito ba?
Naliligaw na tayo. Dito, ata, dito.
Dito ata.
Parang dito.
Yan, dyan.
Yung mga baba, yung mga turn, yung ito. Yung sa
Gagawa tayo ng sarili natin daan dito.
yeah, ano
Maganda ito. Pantay.
nasabi.
Una ka na, una ka.
Hindi mahulog ka ha?
Baka maano ka dyan, ha?
Dahan-dahan, matungtong mo kami. Wait. Nasabit sa mga
Halaman.
alin baba?
May?
Malalim ang tontong dito.
Ano? Doon dapat na yun, oh.
Saan?
Yun ang pantay.
<laughs> Oo nga, no.
Dito, dito. Ito na.
Ay!
Ano na? Nalaglag na?
May madulas talaga. Oh, ano?
Tatawag ko ng tumbler.
May baka malaglag ka dyan. Yung na, una ka.
Ikaw na, Mat.
Sige.
Dahan-dahan!
Oh, kinakabitan mo yung ano ko.
Teka, teka, teka.
Hindi ako tango.
Dahan-dahan, Mat. Parang ganito din. Parang ganito yung dinaanan ko sa kabayo.
Gagi!
Teka, teka, bibigay.
Ano
Bibigay.
Ala! Napuputol!
Napuputol yung kamoting kahoy.
Oh.
Naputik.
Dito, dito.
Bakit?
Ha?
Pabangin to, Mat!
Huwag dyan, Matt.
Hindi, ano yan eh.
<laughs> Hindi dito yun.
Iba na naman to.
Hindi ito yan.
Gagawa tayo ng daan.
Baka mali yung nadaanan natin.
Dapat sumama tayo kay nanay magsimba eh.
Parang doon may patag yun. <laughs> Ayun na.
Dapat nagsimba na lang pala kami. <laughs>
Kita mo, gumulong-gulong ako doon.
Dahan-dahan, baba. Madulas dito. Dito, dito, dito sa medyo mataas.
Madulas nga, napuputol pa yung ano. Kamuting kahoy.
Baka makamata.
Kailangan, kailangan. Dito yan, dito sa mataas.
Wow!
Kinayo na ni RM yung point niya. <laughs> Mga itsura natin.
Ah.
Paupo dapat.
Upuan nasa kamuloy.
Oo. <laughs> Medyo iupo mo.
Where is ya?
Doon tayo pa ganun, sa papatag.
Kuya Mir!
Sa kanan.
No, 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 may niyog pa! Ikaw na lang muna!
Kaya nga.
Natatanggal! Sana! Matibay!
Pag ganun dapat tayo sa patag.
Hey! Oh, lalagot!
Mhm. Huwag ka magtulak, Matt. Ay, puro baging eh.
Oh!
Oh. Oops, oops.
Oh. Dito ka dito.
Nasugatan din ako.
Oh.
Nagpayat si Kuya Arnel!
Okay ka lang baba?
Papa! Papa! Siya
Hindi ko na matanggal yung ba.
Papayat ka rin sa baba.
Aray, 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 aray!
Ay, oh, sorry, sorry. Hawakan mo na kaya.
Hindi ko na matanggal.
Ano na? Hindi ba ito yung patag? Hindi ito na ba?
Okay ka. Oh.
Ang dami ano.
May palubog na.
Nasa bukal na pala eh.
Parang ito yata yung tamang daan. Yung pinuntahan ko kanina.
Kaya nga kasi.
Ito na yung bukal eh.
At sa wakas ay nakarating na nga ulit kami dito sa tinatawag naming maliit na bukal ng tubig. Naghugas lang din muna kami ng mga binti namin dahil talaga namang makati yung mga damo. Nagkaligaw-ligaw kami at hindi nga namin nakita ang overlooking. Pero na-discover namin na pwede palang ipang-cover ng binti ang mga dahon ng saging. Pagod na pagod nga kami sa pamumundok at nararamdaman ko na ngayon ang sakit ng buong katawan ko. Mukhang hindi kami matutuloy sa pagna-night swimming nito. Sigurado diretso tulog kami nito mamaya. Pabalik na nga kami sa bahay at andito na kami sa may kalsada. Super nag-enjoy nga kami sa experience namin ngayong araw. Pabalik na kami sa bahay kaya see you na lang ulit on my next vlog. Bye!